Ah, hello guys, ah, magandang umaga sa lahat, magandang umaga sa lahat. Ah, Luzon, Visayas, Mindanao diyan, mga amigo na to diya sa Mindanao, ah, Visayas, may buntag sa tanan. Diyan sa akong mga parente diya sa Pagadian City, Cebu, mga parente na ako diya sa Tuyan, Naga, Cebu City. Ah, mga parente na ako diya sa Pagadian City, yan mga amigo na ako diya sa Cagayan de Oro. Yan, mga amigo na to diya sa Leyte, Bohol, yan mga amigo na to diya. Yan, mayong buntag. Ah, yan. Magandang umaga po sa lahat. Meron na naman po tayong bagong mga nakalap na mga medalyon. Yung iba dyan, binalik ko na lang din para makita ng iba na hindi nakapanood. Yan, mga binalik natin ito. Pinitong hangin. Yan, mahusay ito na gamit pang kumbate. Yan, waksim. Ah, ano, uh, pinitong hangin. Ito, pinitong hangin ito, waksim. Mga pangkumbate po yan. Mga ganito ba sa mga infinito. Yan, infinitong hangin. Ito, tatlong nuno. Yan. Ang ganda nito kasi makapal. Nakailang pa-reserve na ito. Yung isa nito na naka-reserve na, yung malaki na niya, ganyan din. Naka-reserve na. Uh, tapos, ito namang infinito na ito, sayang ito, swerte makakuha nito. Ang napakaganda nito, napakalinaw. Infinito nito, ang ganda nito kasi sinaunang kasa ito. Ito mga gawang Cavite. Tapos yung kabila niya ay Kristo na nakadipa. Ayan o. Tsaka kagandahan dyan, nandyan na lahat yung mga salita nakapaloob na dyan sa medalyon. Kaya madali na siyang paganahin. Ng ganyan. Tapos ito naman yung ating ano, ito mga ganito pangkumbate ito. Mga ganyan pangkumbate, mga infinito. Yan. Itong kalimitang mga gamit ng mga manggagamot, yan mga atardar na yan. Pang malakas kasi yung gamit na pamproteksyon yan sa lahat. Yan o, atardar. Yang infinito na yan, infinito. Yan, tatlong nuno. Tsaka itong San Miguel, yan mga pangkumbate na malalakas na gamit niya ng pamproteksyon sa mga ganito, San Miguel Arcangel tsaka Santiago de Galicia. Yan ay pag mga ganyan kasi, mga ganitong medalyon, mga kalimitan yan, mga panlaban yan sa mga masasamang elemento, ayan, mga, mga kulam, barang, sumpa, yan, mga palipad hangin. Yan, maganda yan mga gamit na ganyan. Ito, San, uh, Pitong Arkangheles. Pitong Arkangheles yan, maganda din yan gamit. Pangkumbate, tsaka proteksyon. Yan, magandang gamit yan. Tsaka ang kagandahan dyan kasi ito, kagandahan dito sa San Miguel ito, yan. Magandang gamit ito talaga ito sa pang ano, sa pamproteksyon yung mga San Miguel. Basta mga City Archangeles yan. Pero basta ang, ang suggest ko lang sa inyo, pag meron kayong mga ganito, mga mainit, uh, magtangan kayo ng mga ganito, berhen. Tsaka berhen ito, pangkalahatan ito is Sagrada Pamilya kasi yan. Pero ano to, maganda ito pambalanse ng gamit ang berhen. Basta mga mahal na berhen, mga ganito, yan.
Ito naman, rebulto ito. Uh, pwede ito pang bag o pang sasakyan, pang iwas sa masasamang mangyari, mga aksidente. Ito pwede din yung kwintas may tangkay. Ito kasi isa walang tangkay. <coughs> Ito San Rafael naman ito. Ito San Rafael, uh, sa ano ito sa uh, kalusugan, nag, nag ano ng mga sa kalusugan natin, sa sa maganda dito sa kabuhayan, malamig, San Rafael. San Rafael na medalyon. Saka protection din sa mga masasamang elemento. Ayan. Ayan, birhen na may kalong. Oh. Ayan. Ito din, birhen din ito na may kalong. Oh. Ayan. Tigo na siya. Ito naman, birhen din na ito na sabog biyaya. Bukas palad. Kabila naman niya, tetragrammaton. Yan. Napakagandang gamit yan. Pamproteksyon din natin sa, sa araw-araw. Yan, mga City Arca, uh, San Miguel Arcangel. Pang-proteksyon din talaga yan sa ano, pangkumbate. Mga ganyan. Tsaka magandang gamit din talaga sa araw-araw. Yan, dignum. Yan. Ito, maganda din ito kasi nandiyan na din nakasulat yung mga salita sa medalyon. Magandang gamit din pang proteksyon yan. Tsaka antigo. Ang kagandahan kasi sa antigo kasi pag mga antigo na ganyan, hindi ka na makadaan ng forty-nine days yan kasi madami nang pumasok na dasal dyan. Kaya madali na siyang pagala, paganahin pag mga antigo. Yan, kagaya ng mga ano na yan. Ito, San Benito. Ito, San Benito ito, pag mga ganito San Benito, mahusay na gamit yan sa pangkumbate din sa panggamutan. Panggamutan din. Yan, antigo na din yan, oh. Tsaka ano yan, kinakatakutan ng masasamang elemento yan. Masasamang elemento. Panglaban din sa mga sumpa, kulam barang yan, mga palipad hangin. Yan mga katangian ng mga medalyon na ganyang kalimitan. Yan, singko bukalis. Ito naman mga husay na gamit sa pagkalalaki, singko bukalis. Yung mga matatapang sa iyo, mga magagalit sa iyo, talagang matatamimi sila. Yan. Singko bukalis. Ma, ano yan, ma, maganda sa pagkalalaki. Yan. Ito naman, masasabi natin pagkalata ito kasi pagkabuhay yan. Tsaka infinita. Yan. Ito, pagkabuhay, tanda ng katubusan natin. Pagkabuhay. Ito naman, ah, ano to, bukas palad din. Meron bukas palad. Tapos tatlong persona. Ito malakas na gamit sa proteksyon. Tatlong persona.
Balanse siya kasi may mahal na birhen. Yan. Ito naman Sagrada Pamilya. Yan, mahusay na gamit ito sa pamproteksyon din. Sabi natin pangkalahatan proteksyon yan kasi yan ay Sagrada Pamilya. Yan. Nilinis ko yan, madumi kasi ito. Itong dumating. Yan, magandang gamit yan. Mga magandang gamit sa pamproteksyon. Yan, ito naman mga Santo Cristo. Ito kabilaan naman na Santo Cristo na antigo na din talaga. Yan. Ito mga gandang gamit din sa, sa pamproteksyon, pangkumbate. Mga gamit din ito kalimitan ng mga manggagamot, mga ganyan, mga Santo Cristo. Yan, kasi malakas na gamit din ang pang ano yan, eh, pang proteksyon. Yan. Pangkaligtasan, kaya nga ay pangkaligtasan. Ito maganda ito, idikit nyo ito sa dignum. Mga ganito. Pag mga ganitong ano, ito alitagtag naman ito, mga alitagtag. Yan. Itong mga laging ano sa mga taga, taga Batangas, mga alitagtag. Mga sa galing kasi sa tropa natin sa Batangas ito eh. Alitagtag. Ito madaming ano to eh, nakalagay may dignum, mayroong anubing, yan. Ito, yan, ito. Maganda ding tanganin, maganda siya at magaan lang siya. Magandang gawing kwintas, yan. Ito naman mga ninyo. Ito maganda itong gamit sa pampaswerte. Yan, mga ganitong ninyo. Tsaka panghalina, pangpaswerte. Yan ka nga ay basta pag may mga ito, ganito may damit ito, ninyong gala kasi ito. Pag mga ganitong ninyo, pag gamitin nyo sa pampaswerte, uh, tabunan nyo ng pula-pulang tela yung kanyang ari. Yan, ito Santo Niño din ito. Pero ano siya, may, may ano siya, mayroon tayo, mayroon siyang salawal. <clears throat> Magandang gamit yan sa panghalina. Paswerte. Mga ganyan. Yan, mga San Benito, ito. Yan. Panglaban sa mga masasamang elemento. Yan. Tapos sa ano pala, sa hindi pala nakakita ng aking aking ano, aking Facebook na chat-chat nyo. Ito lang po yung i-chat nyo. Yan. P M lang po kayo dyan. Pag may mga nais po kayo dyan, P M lang kayo. Screenshot nyo lang po, tapos send nyo sa akin pag may mga nais kayo. Tapos ito naman yung mga mutya natin. Yan. Lagpasan. Magandang gamit ito sa ano, sa sa ano, sa paglalakbay. Tsaka parang ano siya, parang bahay ng tamilok na lagpasan na naging bato na. Ito naman yung ammonite natin. O, mutya ng tukse. Yan. Mahusay din na gamit ng proteksyon yan. Parang pinagbahayan siya kasi marami silang tumpok-tumpok eh. Yan. Ito maraming naghahanap ng ganito eh. Mutya ng tukse. May sikreto kasi dito, ito nagagamit sa nila sa kabal. May sikreto dyan.
Ito naman yung suso. Suso siya na parang cool pero naging bato solid talaga. Ayan. Solid na ano. Yan, basta mga ganyan, mga crystallize, ah, crystallize, ah, fossilized na ano. Ano na yan, mga million years na yan, mga ganyan. Mga ganyan na mga, kaya siya naging bato. Yan. May mga ano yan, may mga gabay din yan, mga ganyan. Pero hindi, ito mga ganito, hindi natin masasabi na mutya ito kasi ito ay fossilized kasi ito eh. Pero siya ay sa tagal ng panahon, pinagbahayan na siya ng gabay. Yan, hindi na siya, hindi natin masasabi na mutya yan, yan ay fossilized. Fossilized lang yan. Ya, naging bato talaga sila. Yan, yan kagaya niya, no. Batong, uh, uh, kabibing itim, yan. Fossilized din yan. Uh, itong kalimitang hinahanap ng mga, mga kabibing itim kasi bihira kasi ito. Ito yung mga nakadikit sa bato na naging bato, naging bato na din talaga siya. Kaya siya bihira kasi naging bato, biruin mo, naging bato siya na ganyan. Kaya siya bihira, fossilized, naging fossilized na million years. Yan, mga kuhol na ganyan, oh, yan. Yan, kuhol na naging bato na rin talaga yan, oh. Yan, mga kabibi na ganyan. Pag ito mga ganitong kabibi, magandang gamit ito sa pampaswerte din. Tsaka, yan ka nga ay samahan lang din natin ng sipag siyempre. Baka naman ay ah, hintay ka lang ng swerte tapos ano, wala, hindi ka naman nagagawa. Siyempre samahan natin ito, gabay lang kasi natin ito mga ito. Yan, mga kabibi na ganyan, oh. Tsaka ano to, pampaamo. Ito, ito na pa-reserve na ito nung nakaraan ay itong may sibol ito na kabibi, bihira yan, oh. May sibol siya na kabibi. Talagang buhay siya na kabibi. Yan, naging bato na yan. Yan. Ito kabibi din naman ito na iba. Yan. Ibang itsura naman na kabibi. Yan. Ito naman, ito parang kuhol na siya na ano na buo siya pero crystallize yan. Ito na baka bihira pag naging crystallize ng ganito. Yan, ito parang pagong naman. Yan, ito. Mahusay na gamit din yan sa proteksyon sa mga ganyang mga mutya kasi may mga gabay kasi yan. Yan, ito. Ayan, ganyan, alimango. Ito mahusay na gamit ito sa pampaswerte. Yan, alimango. Tsaka sabi nila mahusay din daw sa kabal sa kabal kunat pero hindi naman, hindi ko naman na-testing kasi hindi ko alam kung paano ang proseso. Yan, ito naman yung batong kalog. Yan, batong kalog yan. Hmm. Ito magandang gamit sa proteksyon tsaka magandang gamit sa paglalakbay. Yung iba kasi paniwala na dito sa kalog, mamalas daw kasi maging kalog daw ang buhay, pero hindi po totoo yun. Yun ay sabi-sabi lang nila na malas daw. Pero ito'y hindi, pabaliktaran po. Ito'y para kasi siyang waiting, wishing stone na ganyan, kalugin mo. Pag halimbawa gusto mong swerte, uh, banggitin mo yung swerte. Pero pag ganito, pag hindi kumalog ito na pag kayo umalis, pag umalis kayo ng bahay, kalugin niyo muna ito. Ganyan. Pag hindi po kumalig, kumalog yan, uh, wag po muna kayong tumuloy kasi baka may nagbabadyang panganib. Ito kasi tanungan kasi ito eh. Yan. Parang ano siya, wishing stone. Yan. Basta pag ganun, Bakalugin nyo lang siya pag kayo alis. Ayan. Yan lang po yung <clears throat> yan lang po yung mga ano natin, mga nakalap na mga kakaiba ngayon. Tsaka sunod ulit, pasensya na kayo. Medyo busy kasi tayo at nag-aalaga tayo ng ano ay ng forty-five days ay kailangan bantayan lagi kasi baka may mamatay. Kaya medyo busy tayo. Ito naman, may pinapamahagi tayo. Ito, dala, ano po ito? Nakuha na po yung nakaraan, lima. Ito, meron naman po tayong ano, it, dalawa lang po pinakita ko kasi mapupuno po ito. Ang nasa sampu po yung pinapamahagi ko ulit ngayon. Ito, may laman ito na isang medalyon, ah, isang kabibi na naging bato din, tapos bato umong itim, tapos sinamahan ko ng ano yan, yung bulaklak ng tanglad natin na pampaswerte na pang maganda pa sa pagpamproteksyon na yan. Pag mga nais nyo kayo dyan, ah, shipping lang po sa inyo dyan. Ah, P M kayo, P M na lang po kayo sa akin pag may mga nais po kayo. Ayan po. Tsaka baka pwede po pasuyo, like pa, like and share na lang po para magdami po, dami po yung ating mga ano, kaibigan, ah, followers, ah, para tuloy-tuloy po yung ating mga papamahagi ng mga ano, para pag nagkasahod tayo, di pwede tayong tuloy-tuloy na magpamahagi ng mga ganyan sa talagang walang panglimos. Ano po? Ah, sa ngayon po, salamat po. Sa sunod na lang po ulit tayo pag meron naman po tayong bago, ah, makuha. Ayan po. Sige, salamat po. At magandang umaga sa lahat.